Mag-like and share lang po kayo mga kaibigan. Nagbabalik ulit tayo.
Ate, pakiatras ng konti ate, oh.
Atras daw, atras daw.
Atras, abante.
Yun, mga banda. Barangay ng Amaya Dos. Po, madaming tao ngayon. Yun po, umiinit na. Umaambon.
Umiinit, umaambon, ikakasal ang biik.
Akala ko maalis na sila, pala hindi pa. Mag-like and share lang po kayo. Mga ano, dito tayo mga kaibigan. T V thirty. Yan po mga tao dito sa bayan, Bansang Cavite. Yan po mga pulis. Yan mga pagkain. Tapos si Kuya Ruel, ano, sige, may mga malaki.